هيا هيا الضرب، هيا هون ليك كنت طالع مارق من هون ليك ليك.
Sa isang estratehikong mga kaganapan, ang puwersang Israelita ay nagsagawa ng mga pambobomba sa dalawang military site ng Hezbollah sa Lebanon, sa kadahilanang ang mga militanteng grupo ay kasalukuyang naglilipat ng mga armas mula sa kanilang dating mga kuta, kung saan matapos kumpirmahin ng IDF ang mga nakuha nitong report mula sa mga intel nito, ay agad nilang binomba ang nasabing mga site ng kalaban na sa tindi ng impact ng air-to-ground missile na lumapag sa kalupaan ng Lebanon ay gumawa ito ng matinding pagsabog na talagang hindi na binigyan pa ng Israel ng pangalawang pagkakataon ang mga salot na ito na magbagong buhay, na agad ipinatikim ng Israeli Defense Forces ang nakamamatay na mga bomba upang magtanda ang mga mandirigma ng Hezbollah dahil sa hindi sumunod ang grupong ito sa mga alituntunin ng tigil putukan na nagresulta sa pagtawid ng mga terorista sa kabilang buhay. Pinasabog na rin ng militar ang iba pang mga hideout ng grupo sa katimugang Lebanon sapagkat may mga nakuhang reportang militar mula sa mga mapagkakatiwalaang mga source nito na ang mga alagad ng Iran ay dahan-dahang nag-rebuild sa rehiyon na sa mga oras na iyon ay pinuntahan ng Air Force ang mga gusaling ginawang hideout ng grupo at walang pag-alinlangan nila itong binumba upang itumba ang mga kawal ng Hezbollah na sa lakas ng mga bombang bumagsak sa mga kabahayang ginagamit ng grupo ay gumawa ito ng matinding pagsabog, na ang pagsabog na ito ang naging dahilan sa kanilang pagkatodas dahil sa hindi nila natakbuhan pa ang mga bombang inihagis ng Israeli Defense Forces. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga airstrike na ito ni Netanyahu sa Lebanon ay humantong sa pagkamatay sa 22 Lebanese, kasama na rito ang mga militanteng Hezbollah at mga sibilyang nadamay sa mga pambobomba ng Air Force sa kadahilanang ginamit ng organisasyon ang mga pasilidad ng mga inosenteng tao para maitago nila ng maayos ang kanilang mga pandigmang armas at para hindi mahalata sa mga militar ng Tel Aviv na umiikot sa katimugang Lebanon. Samantala, ipinagpatuloy rin ng Israel ang pagbomba nito sa mga lungsod ng West Bank upang ibasura at lumpuhin pa ng todo ang mga mandirigma ng Hamas at Islamic Jihad dahil sa tahasang nakipagbuno sa Israeli Defense Forces ang mga grupong ito para ipagtanggol umano ang kanilang tinubuang rehiyon.
at harapin ang matapang na mga pagsalakay ng militar sa maraming bayan at lungsod ng West Bank na sa mga oras na ito ay talagang sinapit ng lungsod ang matinding pagkawasak dahil sa walang pag-alinlangang binomba ito ng militar upang iligpit ang mga grupong sumasalot sa Tel Aviv na sa lakas ng mga bombang pinasabog ng IDF ay nawasak ang mga pasilidad na ginawang lungga ng kalaban bilang resulta sa patuloy na pagsalungat ng mga teroristang ito, na sila lang din ang magiging kawawa kung ipagpatuloy pa nila ang pakikipagdigma sa tropang Israelita. Sa kadahilanang mas advance ang mga kagamitang pandigma ni Netanyahu na magre-resulta sa tuluyang pagkadurog sa masalimuot na rehiyong ito. Hindi naman nakaligtas sa kamay ng IDF ang militanteng ito, kung saan walang takot niyang tinarget ang mga sundalo ng Israel na nag-iikot sa mga bayan ng West Bank, na siguro pinili niya talagang gumanti sa Israeli Defense Forces upang ipakita sa mga mamamayan nila na may kakayahan din ang mga grupong nakaugat na sa rehiyon na ito na makipaglaban sa IDF, na matapos lang ang ilang minuto na pakikipagbuno nito sa mga tropang Israeli, ay agad na binomba ng Air Force ang gusaling pinagtataguan ng grupo na sa tindi ng impact ng air-to-ground missile na inihulog ng Air Force ay lumikha ito ng matinding pagsabog na nagresulta sa pagtawid sa mga terorista sa kabilang buhay na talagang hindi na pinatakbo ng IDF ang mga suwail na ito at agad nila itong iniligpit upang mabawasan ang malaking banta na dala ng mga tauhan ni Khamenei. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa sa pagiging magulo ng West Bank dahil sa hindi rin natakot ang kilusan na labanan ang mga sundalo ng Tel Aviv na malamang natatagal pa ang labanan na ito kung patuloy na ipakita ng organisasyon ang kanilang diumano'y kakayahan dahil sa pursigidong lumaban ang Hamas at Islamic Jihad na mag-uudyok din sa militar na palawakin pa ng todo ang mga pambobomba nito na siguradong hahantong sa tuluyang pagkawasak ng rehiyon tulad ng mga ginawa ng IDF sa Gaza na kinalbo nito ang mga lungsod ng Gaza Strip para mag-iwan sa mga militante ng isang matulis na mensahe na ito ang naging resulta sa kanilang pagsagawa ng mga pag-atake sa balwarte ng mga Israelita. Na ngayon ay ang West Bank na naman ang walang sawang binomba ng Israel para puksain ang mga grupong gumagawa ng terorismo sa gobyerno ng Tel Aviv dahil sa ganitong paraan ay hindi agad makakatayo ang organisasyon mula sa kanilang pagkakadapa. Ang mga ground unit naman na ito ng IDF ay walang takot na sinuyod ang kasulok-sulukang bahagi ng West Bank para hanapin at itumba ang mga terorista na tumatakbo sa rehiyon na talagang ipinakita ng militar na hindi sila natatakot sa anumang kakayahan na meron ng mga militante at handa silang ibuwis ang kanilang mga sarili para protektahan ang kanilang mamamayan na ang digmaan na ito ay hindi mahihinto hanggat sa hindi naubos ang mga Palestinian terrorist na gumagalaw sa West Bank, na ang kanilang matapang na mga pagsalakay sa araw na ito ay humantong sa matinding bakbakan at pagkatodas sa mga mandirigma ng kalaban. Sa kabilang anggulo, ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay nagpahayag ng isang nakakagulat na mensahe kahapon kung saan sinabi nito sa publiko na i-rebuild ng US ang Gaza mula sa pagkawasak nito, pero dapat aalis sa rehiyon ang mga Palestinian na mga militante sa kadahilanang sila ang pangunahing dahilan ng gulo sa Middle East, na ayon sa Pangulo na ang mga plano na ito ng US tungkol sa pag-rebuild sa Gaza Strip ay magbibigay ng maraming trabaho sa mga Palestinian upang guminhawa ang kanilang pamumuhay, na ang mga hakbang na ito ng Washington ay isang magandang paraan para tuluyang matuldukan ang terorismo sa gitnang silangan dahil hahawakan na ito ng mga Amerikano upang hindi na maulit ang kaguluhang sinimulan ng Hamas noong ika-7 ng Oktubre taong 2023 na humantong sa pagkamatay sa maraming mga Israelita at nagresulta na ngayon sa malawakang krisis sa maraming mga Palestinian sa Gaza. Ang mga pahayag na ito ni Trump ay agad na binatikos ng mga Palestino at ng ibang mga bansa mula sa kanluran dahil isa umano itong pananakop, pero may mga bansa ring sumang-ayon sa Amerika upang tuluyan ng matapos ang terorismong gawain ng Iran sa gitnang silangan dahil kukontrolin na ng Estados Unidos ang rehiyon na ito at hindi na malayang makagalaw ang mga proxy ng Iran na hahantong sa tuluyang pagkabura ng Hamas at Islamic Jihad sa malaking bahagi ng Gaza Strip. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng puwersang Israelita sa Lebanon at West Bank upang pulbusin ang mga militanteng organisasyon na patuloy na nagsasagawa ng mga terrorist attack? At ano ang masasabi mo tungkol sa mga plano ni Trump sa pagkuha sa lupain ng mga Palestinian sa Gaza upang tuluyan ng matuldukan ang matagal ng problema ng Estados Unidos tungkol sa mga teroristang tumatakbo sa Gaza Strip? Dahil sa nakita ng US na sila ang dahilan ng matinding kaguluhan sa gitnang silangan, e comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.